Sinimulan na ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang pamamahagi ng notice sa mga motoristang lumabag sa batas trapiko sa gitna ng pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o N C A P. Ipinadala ang nasabing notice sa address ng mga may-ari ng sasakyan sa Metro Manila base sa base sa record ng Land Transportation Office o L T O. Ang iba naman ay pinadala sa pamamagitan ng PhilPost, kabilang na mga nakatira sa labas ng Metro Manila. Ayon sa M M D A, pinadala nila ang nasabing notice of violation matapos ang masusing pag-aaral ng infractions na nakunan ng camera. Pagpapadala ng notice of violation sa mga lumabag sa N C A P sinimula na ng M M D A. Umaabante sa balita si Abante reporter Jazz Ignacio.
Sinimulan na ng Metropolitan Manila Development Authority ang pagpapadala ng Notice of Violation sa mga nahuli at napatunayang lumabag sa No Contact Apprehension Policy. Ito ang inihayag ng M M D A matapos ang masusing pagre-review sa mga paglabag na nakuna ng kanilang C C T V cameras. Ayon sa M M D A, ipinadala ng kanilang M M D A Motorcycle Unit ang N O V o N O V sa address ng rehistro ng sasakyan sa mga nakatira sa Metro Manila base sa records ng Land Transportation Office, at ilan din sa mga ito ay ipinadala sa pamamagitan ng PhilPost. Kabilang din sa mga pinadalhan ng mga address sa labas ng N C R na nakaayon pa rin sa record ng L T O. Tiniyak naman ng ahensya na dumaan sa manual review at verification ang mga nahuli sa kanilang kamera upang masiguro anla na tama ang kanilang paghuli. Matatandaan na nagsimulang ipatupad ang N C A P noong Mayo twenty-six. Ako si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.